Hindi nagpatinag sa ulan ang mga dumalaw sa Manila South Cemetery kahapon. Pumalo sa higit dalawang daang libo ang bumisita sa sementeryo. May detalye si Karen Villanda.
Kahit na bahagyang lumalakas ang patak ng ulan bandang alas tres ng hapon, hindi pa rin nagpatinag ang mag-anak na ito. Makapagtirik lang ng kandila at maglaan ng kaunting oras para makasama ang kanilang mahal sa buhay. Pero nang tuluyang lumakas ang ulan at nabasa na pati ang kanilang mga pagkain, nagpasya ng umuwi ng maaga sila Nanay Purificacion.
Kaya nga po, alis na rin kami dahil ano, medyo basa na kami. Sacrifice naman kahit papano kasi minsan lang naman kami dumalaw dito eh.
Ilan lamang sila sa libo-libong dumalaw ngayong araw ng Undas sa Manila South Cemetery.
Iniisip ko yung mga bata, baka mamaya umulan na naman mamaya. Tapos yung mahirap sumakay, mag-ano, yung crowded na pagpasok, ma makikigulo kami. At least, nakapasok kami rito ng safe, nakapasok kami ng maluwag pa.
Nagsikip ang entrada ng sementeryo dahil sa dami ng mga dumadalaw. Ang mga bata, nilalagyan ng name tag sakaling mahiwalay sa mga magulang. Kahon-kahon na rin ang mga nakumpiskang ipinagbabawal na gamit tulad ng sigarilyo, lighter, matutulis sa bagay at mga maaaring pagmulan ng sunog. May ilan namang inatake ng alta presyon.
Tutuloy ako, nandito na ako eh. Oo, ngayon ko lang mabibisita ang mga magulang ko eh. Tsaka nagpapahinga lang ako kasi mataas. Ang hirap.
Para hindi lahat mag-ipon sa main gate, nagbukas ang ilang lagusan mula sa Katipunan at Metropolitan Avenue gamit ang hagdan na ito. Pero ang mga matatanda, hirap na makadaan.
Gaano po kataas?
Taas. Parang sa EDSA.
Main entrance, maraming tao kasi, di ba? Kaya naisip namin, dito na lang kami. At saka mababait yung mga ano nyo, mga <laughs> nag-a-assist na.
Sa tala ng Manila South Cemetery ay umakyat na sa two hundred ten thousand ang bilang ng mga dumadalaw sa sementeryo. Di hamak na mas mataas ito sa dalawang daang libo lamang ng suma total na dumalaw noong nakaraang taon dahil wala na kasing restrictions dulot ng COVID nineteen pandemic. Di tulad noong nakaraang taon, marami na ang nagdala ng mga bata at nagpunta ng mga senior citizen.
Siyempre po, malaki po itong Manila South Cemetery. Hindi naman po well-lighted yung lahat ng lugar. Kung baga ang lighted lang po dito, yung mga main streets po. Eh, yung mga ibang libingan po, medyo nasa ano. Pag madilim po, alam niyo naman po, maraming pwedeng mangyari. Eh, yun po ang sinisiguro natin na mapigilan po.
Para sa mga hindi nakadalaw, bukas pa ang Manila South Cemetery alas singko ng madaling araw hanggang alas singko ulit ng hapon. Pero pagdating ng November three, balik na sa regular na operasyon ng sementeryo kung saan bukas ito magmula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.